Alam naman natin na pagtapos din ng kalamidad, eh, madalas mahirap yung access sa maayos na pagkain. Kaya madalas delata at instant noodles ang masasabi nating tagapagligtas kapag ganitong panahon. Kaya naman may nakaisip na mag-develop ng technology para sa ready to eat arroz caldo. Pakishare naman sa amin, Miss Patricia, ano bang klaseng technology ang ginamit dito?
So, ayun po, tulad po ng nabanggit natin kanina, ano, tulad during calamities po, mahirap ang access natin sa mga pagkain. So, ang CLSU po or ang Central Luzon State University ay nakapag-develop ng isang teknolohiya which is called the Ready to Cook Arroz Caldo po, na in partnership with the Ramon Magsaysay Center for Agricultural Resources and Environmental Studies. So ito pong instant organic aromatic arroz caldo nila is a disaster mitigation or relief food para po i-address yung immediate hunger ng mga biktima po ng ating calamities. Gawa po ito sa organic rice, sa organic soybeans, at sa free-range chicken. Tulad po nung nakikita natin sa photos, ano, itong variant po na ito ay yung original variant nila, which is the rice and chicken porridge. Tapos po, it comes in a 100-gram pack which feeds 3 to 4 people. So kaya po very ideal siya na gamitin during disasters po.